Good morning po sa ating lahat mga idol. This is Idol Lawin once again. So for today video po, pag-uusapan naman po natin yung mga tungkol sa bunga ng ating kaubasan. So nung last time po, tinapik po natin yung pagpupuling leaves, spacing, tapos yung dalawang cane na maiiwan sa kada piko, at saka yung pagsasaluksok po ng mga cane sa alambre doon po sa taas. Yung pag isasandal po natin yung mga cane o yung vein doon sa alambre. Kagaya po nito, yung nagsandal-sandal po tayo ng mga ano nito last time. So ngayon naman po, pag-uusapan naman po natin yung tungkol sa bunga mga lodi. Simple lang po ang magiging next step ng ating kaubasan. <clears throat> Dito po tayo mag-umpisa. Ang gagawin lang po natin is yung lahat po ng bunga, mga lods, kagaya po nito. Iiwan po natin siya ganyan. Pero yung tinatawag natin ay uy-uy. Iuuy-uy po natin siya na ganyan, yung kumbaga pabagsak. Pabagsak po siya, hindi po yung nakapatagilid, hindi po yung para naka, na, nakaganon o nakaganyan, nakapaangat. Lahat po, hihipuin po natin yung mga yan. Ibabagsak po natin siya na ganyan. Lahat po ng bunga, ganun. Parang, parang yan po. Tanggalin po itong dahon na to para makita. Ganyan. Kagaya po nito mga lods, oh. Itong bunga na to, kailangan ibagsak. Kasi nakapaangat siya ganun. Tapos hihilaan ganun. Pag ganyan. Yan na po siya ngayon. Hindi po kagaya kanina na nakasampay paangat. Ganyan lang po mga lods, oh. Hihipu-hipuin lang po natin na ano. Papansinin lang po natin yung mga ubas na hindi maganda yung position niya. Para nang sa ganun, gaya po nito, yung parte niya doon, naka, nakapaikot palikod. Iganyan po natin. Ito ganun. Simple lang po mga lods, napakasimple lang po ng trabaho nito. I, ilaglag lang po natin lahat ng bunga ganyan. Ito. Lalaglag po natin yan. Ganyan. Lahat po palaglag. Para nang, gan nang sa ganun, habang, siyempre habang lumalaki yung mga butil niya mga lodi, bumibigat din yan. Yan, palaglag lahat, ganyan. Siyempre, pag lumaki na yung mga yan, mabigat, doon na siya magiging straight, magiging ganyan na yan. Hindi na siya letter C, ganyan, magiging straight na lahat yan. Ganun lang po yung next, eh, itong step na to, o yung procedure na to sa ating kaubasan ngayon mga lods. Yan, lahat. Lahat yan, palaglag lahat. Palaglag, mga ganyan. Lahat yan, laglag. Ganun lang po kasimple mga lods. Yan, lahat yan, pa ipahulog. Ganun. Lahat yan. Ang gaganda mga lods, oh. Titignan lang po natin yung mga ano lods, yung mga naka <clears throat> uncondisyon na bunga. Yun mga ganun. Tapos ise-set up natin siya sa tamang setup niya para nang sa ganun healthy yung ubas na lumaki. Yan, ganyan. Hindi rin po maganda na nag-anuhan sila, yung parang nag-cross-cross sila, ganyan, nag-X X na na ganyan. Dapat mag, magpaghiwal-hiwalayin din natin siya, ganyan. Ganon. Ganyan lang po mga lods, oh. Ganito na po yung procedure ng ating kaubasan pag ganitong may mga malalaki na silang bunga. Yung palaki na mga guys, tingnan nyo, lalo na ngayon, para na siyang mga munggo. Kailangan na talaga siyang i-kumpuni. Ganyan. Ayos-ayos lang, tanggalin natin sa gabal. Ganyan. Tapos kung may mga makita kayo na mga dahon sa ilalim ng ubas mga lods, kailangan tanggalin rin kasi minsan namimiss din ng mga nagtatrabaho. Parang ito mga lods, kailangan ito mga to tanggalin. Yan, tanggalin niya mga yan. Ganun. Ganun lang yan mga lods. Linisan din ihulog. Minsan kailangan din nating tulungan yung ubas mga idol para mamunga siya ng maayos o yung mga magandang bunga niya eh lumaking maayos din. Yan. O, di ba ang ganda mga lods? Actually, inayos ko na kanina to mga lodi pero idinidemonstrate ko lang ulit para nang sa ganun makita nyo naman yung detail by detail na pagkakapaliwanag sa kanya. So ganito siya. Ayan. Yun, hulog lahat. Yan mga yan, hulog, hulog. Tapos ganun lang mga lods, dire-diretso lang yan. Hanggang sa makarating tayo dun sa dulo and then lilipat na naman tayo sa kabila. Diyan. Tapos pag natapos na naman dito, lilipat na naman tayo dun sa kabila. Ganun lang mga lods, alternate. Palipat-lipat lang hanggang sa matapos itong buong block na to mga lods. So tanggalin natin to para malinis. Makita, makita mabuti. Ito lateral, kailangan tong tanggalin mga lods, yung mga lateral. Kasi matakaw yan sa ano, matakaw yan sa bunga, ah, sa tubig. Yun, ganyan. Ayusin natin siya. Yan, hulog, hulog, hulog. Hulog, hulog. Yun, napakaganda na mga idol. Oh. And then, lipat na naman hanggang sa ano, maayos natin lahat ng kailangang ayusin. Ito, ganyan. Yun. Ayos na yan. And then, move na naman. Yan. Ganyan. Diretso lang to idol hanggang makarating sa dulo. Paulit-ulit lang ng paulit-ulit ng paulit-ulit. Yan, tanggalin yun. Wala nang kwenta yun. Wala namang bunga. Yan, ganyan. Napakaganda mga lods, oh. Ito siya ngayon. Ayusin natin. Parang ano lang to mga lods. Kumbaga sa buhok.
Kailangan suklayin. Ikamada ng maayos. Yan. Oh, may excess dito. Walang bunga, dapat tinanggal na yan. Tanggalin natin. Yun. So, ito na ngayon. Itong mga to, masyadong magulo. Ayusin natin. Yun, sa kabila ka dapat ganyan. Yan, yan. Yun. So, ganito na siya. Straight na lahat. Yun. Ganyan lang mga idol, oh. Mm. Tamang kumpuni lang siya. Yun. Ang ganda mga lods. So, dire-diretso lang yan. Ito na po yung mga trinabaho ko kanina. Yan. Ayusin. Hanggang sa makarating sa dulo. Ganun. Yan lang siya mga lods, oh. Ang ganda tignan. Lalo na pagpahinog na yung mga yan, lods. Actually, ang ubas na to, idol, ay yung tinatawag natin na scarlet. Pula siya. Kulay red na ubas. Napakatamis, seedless. Yun. Yun. Ang ganda. Napakaraming bunga mga lods. Tiba-tiba na naman. Laki na naman ng tubo nito mga lods. Yan oh. Yun. Tapos diretso lang yan hanggang sa dulo. Dami. Daming bunga mga lodi. Iba talaga pag inalagaan ng mabuti yung ubas. Ito mga excess, tanggalin na to. Useless. Useless. Yan, eliminate. Ito mga to. Excess, tanggalin, tanggalin. So, ganyan na siya. Malinis, ang ganda. So, ganun lang mga lodi, napakasimple, di ba? Kaya sa mga may interesado sa pagpa-farm ng grapes, sundan nyo lang po yung mga tips o yung mga idea na mga itinuturo ko sa inyo, idol, dahil <clears throat> napakaganda ng magiging outcome nito para sa inyo. Kung iisipin nyo, lodi, parang libreng seminar na to. Alam nyo naman siguro kung gaano kamahal ang pagsaseminar, di ba? Siyempre, hindi lahat sasabihin nila kung hindi ka magbayad. E dito mga lodi, lahat ng kailangan nyo from the beginning, simula sa pag Tatanim, pagpupruning, pagpapalago ng mga vein, spacing, pagtatanggal ng dahon, pagpapabunga, hanggang sa pagpalaki ng bunga, pagpalago ng mga <clears throat> butil niya, hanggang sa umabot na tayo sa harvest time. Yun ang pinakama-importante sa lahat. Siyempre, nandun ang pera mga lodi, yung harvest time. Pero siyempre, sa pag-harvest, kung wala kang tiyaga o tinitipid mo yung gastusin mo sa kaubasan mo, eh ikaw rin ang magsasuffer nun. Gaya nga sabi nila mga lods, the more natutukan mo itong mga pananim na ito, the more din nabibigyan ka nila ng magandang ani, di ba? Nasa sayo na lang yan kung <clears throat> nanghihinayang kang gumastos kasi nalalakihan ka sa mga gagastusin. Yun ang magiging problema mga lods. So eto na po siya ngayon mga lods. Napakaganda. Ang dami-daming bunga. Yan. Tanggalin natin to. Yun ang tinatawag nating lateral mga idol. So anyway mga idol, um, maghahanap lang tayo ng lateral. Then i-explain ko sa, sa inyo yung <clears throat> tsura ng lateral mga idol para nang sa ganun naman malaman nyo. Baka kasi iniisip nyo, ano kaya yung sinasabi ni Idol Lawin na lateral? Yun po yung tumutubo na parang kambal nung vein mga idol na hindi naman kailangan at napakatakaw sa tubig. Yun po yung mga dapat tanggalin. So ito mga lods, parang ito. Ito po yung tinatawag natin na lateral. Tanggalin, linisan ko lang po. Ito po siya, di ba? Ito yung piko. May dalawa siyang binuhay na piko, na vein. So kailangan po mga lods, <clears throat> kada isa sa kanila isang straight lang na ganyan. Ito, dire-diretso lang po siya na ganyan. Ito po, kung, ma- kung makikita nyo merong tumubo dito. Gaya na parang sumanga. Ito siya ngayon. Ito siya ngayon, tumubo dito sa pinaka major stem niya. Ito po yung major niya. Ito po yung tinatawag natin na lateral. Kaya kailangan po tanggalin ito, ganyan. Ito na po siya. Meron din po sa kabila, napansin ko po. Ito. Ito naman po yung nasa sanga, piko. Tapos ito yung major niya. Susundan lang po natin to. Since ito po may tumubo, tumubo na another cane, uh, vein ulit. Ito po yung lateral. Yan, tatanggalin po natin. Kung mapapansin nyo po, wala po itong silbi. Yan, kailangan po siyang tanggalin. Ganun lang po mga idol, yun po yung mga tinatawag natin na lateral.
Okay, maghahanap pa tayo ng another example, yung mas mas madali mga lodi, yung mga nasa labas. Hanapin, sandali lang mga lods, hanap-hanap lang tayo saglit. Lateral, lateral. Matakaw po sa tubig yun mga lodi. Kaya kailangan rin tanggalin at saka hindi rin po ganong nagbubunga. Magbubunga man pero parang wala, parang walang kwenta yung bunga niya. Dito po kasi yun, tanggalin natin to. Dito po kasi huwag ka manghinayang sa bunga. Manghinayang ka sa quality mga lods. Kailangan um, bata pa yung ubas mo, dapat quality na siya. Sa postura o sa pagpapabunga, dapat quality quality na siya mga lods. Et, ito wala na ganong lateral to mga lodi kasi trinabaho na namin ito dati. Meron lang siguro yung mga na-miss natin o yung mga excess. Ito mga lods, ito magandang sample to. Dito tayo ngayon. Tanggalin ko tong dahon. Yan. So ito po yung piko natin mga lodi. Kung mapapansin nyo, yan siya. Tapos meron po tayong dalawa. Dalawang dalawang vein o cane. Ito yung cane. Isa papunta rito, isa papunta rito. So ito po yung pinaka-major niya. And then meron pong nabuhay dito. Ito po yung major, no? Tapos may nabuhay po rito. Yan ang tinatawag natin na lateral. Ito. Ito po yung lateral mga lodi. Yan siya. Pero ang problema po nito mga lodi, dito lumabas yung bunga sa lateral. Anong gagawin natin mga lods? Simple lang. Since kung mapapansin nyo mga lodi, itong, itong mismong major niya, major, major, major cane niya, ito siya, wala siyang bunga mga lods. As in wala siyang bunga. So since itong lateral niya may bunga, kailangan natin tong i-save. I-save po natin siya mga lods. Oo, i-save natin siya. Siguro naisip nyo, bakit ganun eh lateral, di ba kailangan tanggalin? Oo mga lods, pero minsan kasi yung mga lateral nagkakaroon din ng bunga. O doon napupunta yung mga bunga. Kaya since wala siyang bunga, ikikip natin to mga lodi. Kasi always save the fruits, di ba? At isa pa, kailangan ang, ang kada, kada cane ng piko may bunga dahil yun naman talaga ang purpose nila. Sila yung magpo-produce ng bunga. So yan mga, mga lods, hanap pa tayo ng isa pa. Ganun yun mga lods, kung sa isang, yung pinaka-major na cane niya o yung uh, oh, yung cane niya na walang bunga, tas doon naman sa lateral niya nagkaroon ng bunga, ikikip natin yun mga lodi. Kasi kailangan talaga natin ng bunga. So ganyan.
Ito mga lods, oh. Mga, mga bata, bata na ano. Ito yung piko natin. Nagkaroon siya ng cane. Isa, dalawa. Yung, yung cane niya, idol, ito yung lateral. Nakikita nyo na, may, may lateral siya. Ito, tumubo na lateral. Kailangan natin siyang tanggalin. Yan. Ganun. Yun po yung lateral na tinatawag natin mga idol. So ganun lang po mga idol, napaka-simple lang po. Paulit-ulit lang po ng paulit-ulit, dadaan-daanan mo, titignan mo yung mga bunga, i-uuy-uy natin o ibagsak natin. Lahat-lahat po, iisa-isahin po natin yan para mag, magkaroon ng magandang postura yung ating mga bunga. Yan, so ganyan na siya ngayon mga lods, yan na po yung outcome niya. At hintayin na lang po natin yung paglaki nila. Meron pa pong final trabaho po ito mga lodi, pero sa bunga ulit yung magiging final na trabaho niya. Since na isaluksok na natin lahat to, yung mga yan, lahat ng bunga na i-, ay, naisaluksok. Since na ilaglag na natin lahat ng bunga mga lodi, hintayin na lang po natin na matapos itong buong block na to. Itong block, buong block ng kaubasan na ito mga lods, hanggang doon sa labas. <clears throat> Once po na natapos na po ang buong block na ito, ibig sabihin po na ilaglag na natin lahat ng bunga. Ipapainal na po natin yung kanyang mga bunga mga lods. At ang gagawin po natin is yung tinatawag nating tipping. And abangan nyo lang po mga lods kung paano gagawin yon, para nang sa ganon, makita nyo yung tamang pagtitiping ng bunga. Hindi po porket bunga, bunga na. Marami pa pong malalaglag dyan mga lods na bunga. Kailangan po natin bawasan yan kasi pag lumaki lahat yan na hindi nabawasan, wala na, nasira na yung quality niya. Kasi magpipisaan na yung mga yan. Magpipitpitan sila. Siyempre malalaki yung butil niya. Hanggang sa maging wala na. Durog-durog, balubaluktot na yung shape, hindi na siya bilog. Sira na po yung quality ng ubas. Bagsak po no magiging ano, bagsak presyo. So anyway, hanggang dito na lang po muna. At <clears throat> sana po nagustuhan nyo po itong topic natin ngayon para sa ating mga bunga. And once again po, this is Idol Lawin. At sana po lahat tayo dyan, lahat ng ating manonood, laging mag-iingat. Sana po <clears throat> lagi tayong malayo sa sakit. Iwas sakit po tayo lahat. And mabuhay po tayo lahat. God bless.